Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga ng Sabado sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa umagang ito ay uh, patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos dito po sa inyong programang Hardin ng Panalangin, at ako po ang inyong makakasama tuwing Sabado at Linggo hanggang sa buwang kasalukuyan. Sa umagang ito, ang ating pong tema, ito po ay patungkol sa gawain ng Banal na Espiritu. Papaano ba natin maituturing na pinapatid ang ginagawa ng Banal na Espiritu sa ating buhay bilang mga mananampalataya? Ang ating tema ngayon ay Quenching the Spirit, at titignan natin kung ano ang paalala ni Pablo sa mga mananampalataya sa Tesalonica. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, tu- tulad po ng aming nakagawian, kami po ay dudulog sa inyong banal na salita. At tulad rin po ng aming kahilingan sa maraming kapamaraanan, kami po ay pagkalooban mo ng kaalaman at higit sa lahat din karunungan upang ang aming pong matututuhan, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Quenching the Spirit. Uh, sa wikang Tagalog kasi yung salitang quench, no, parang pinapatid natin. Ganoon yung uh, sinasabi rito, no, pamatid, uh, pumatid, yan ang uh, uh, Tagalog ng salitang quench. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa unang uh, uh, sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Tesalonica. Pag-aaralan natin ang Kabanata lima.
First Thessalonians chapter five verses twelve to twenty-two. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata labing siyam, nakukunan natin ng paalala. Ganito ang ating mababasa dito sa talata labing siyam. Sabi rito, no, First Thessalonians chapter five, focusing o pagtutuunan natin ng pansin ang talata labing siyam. Sabi rito, huwag ninyong hadlangan ang ginagawa ng banal na Espiritu. Uh, portions ng uh, talatang ito, babasahin ko lamang po sa New American Standard Bible. At sabi nga, no, do not quench the Spirit. Ang ibig sabihin ng quenching dito ay yung putting out, ano, parang ano yan eh, pagka yung ilaw, di ba, sa kandila, halimbawa, ano, pagka uh, binugahan mo ng hangin yung uh, uh, ilaw sa kandila, yun ay uh, mamamatay, ano, mawawala yung apoy, mawawala yung liwanag. Yun ay isang napakagandang paglalarawan kung papaano ang isang mananampalataya sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay ay maaaring pinapatid ang gawain ng uh, banal na Espiritu sa kanyang buhay. Alam mo ang konteksto nito, pagka binasa mo yung verses twelve to twenty-two, na kailangan malaman natin yung konteksto, no? This is all about Christian conduct. Tayo na mga nakakakilala kay Jesus sa ating buhay, siya ang ating tagapagligtas at uh, Panginoon. Inaasahan ng Diyos na ang ating asal ay uh, tungo sa kabanalan. Kaya nga ang uh, verses twelve to twenty-two, this is all about Christian conduct. At ito ay uh, pinaalalahanan ni Pablo ang mga taga-Tesalonica. At ito nga ay uh, isang paalala patungkol sa ginagawa ng Banal na Espiritu sa buhay ng isang mananampalataya. At ito ay angkop sa atin. Alam mo kasi kaibigan, yung sinasabi dito sa verses twelve to twenty-two, no, yung uh, Christian conduct, ito ay kung papaano tayo makikitungo sa ating kapwa. Yun yun eh, no? Isa yon sa mga paalala at aral. At the same time, tayo ay uh, hinihikayat na tayo ay manalangin uh, parate. Yan ang sinasabi dito sa verses twelve to twenty-two. At higit sa lahat, we need to express uh, gratitude sa ating Panginoon sa kanyang ginagawa sa ating buhay. At alam mo, ang isang maayos na pakikitungo sa ating kapwa, maging yung tayo ay nananalangin, anuman ang ating pangangailangan sa ating Panginoon at yung pag-aalay ng pasasalamat. Kasi ganito ginagawa ng banal na Espiritu sa ating buhay. Sinasabi sa atin ng banal na Espiritu, manalangin ka palagi at ikaw ay magpahayag ng pasasalamat sa Panginoon at maging maganda ang pakikitungo mo sa kapwa. Ngunit kung halimbawa, ay lumalabag tayo sa mga encouragement na to, sa mga utos na ito, yan isang kapahayagan na tayo nga ay maaaring pinapatid natin yung ginagawa ng Banal na Espiritu sa ating buhay. Kaibigan, such practice or attitude is effective only when the believer submits to the Holy Spirit. Ito yung isang aral. Kinakailangan magpasakop tayo sa ninanais ng Banal na Espiritu upang ang ganitong asal ay magampanan natin sa ating buhay. At pagka ganyan ang ginawa natin, patuloy lamang ang uh, gawain ng Banal na Espiritu, hinahayaan natin ang Banal na Espiritu na gumawa sa ating buhay. Ngunit kung lalabagin natin at susuway tayo sa mga utos ng Panginoon, magpapakita tayo ng ibang asal na hindi uh, expected sa isang uh, mananampalataya, hindi tayo magiging effective. Yan ang sinasabi rito. Alam mo kaibigan, ang Banal na Espiritu, yan ay present, no, sa buhay ng bawat mananampalataya. Yung mga tunay na mananampalataya, kasi may mga professing Christians din, eh, no? At uh, sinasabi nila na bahagi sila ng sambahayan ng mananampalataya, pero they do otherwise. Ngunit ang Banal na Espiritu na nananahan sa iyo at sa akin at sa ibang kapatiran ay uh, tinutulungan tayo. The Holy Spirit assists us, no, in our prayers and thanksgiving. Yaan ang sinasabi rito dito sa talata na ating tinutunghayan. Kung hindi ka nagpapasalamat sa Panginoon, hindi ba? Hindi ka nananalangin sa Panginoon, that is one way of quenching the Spirit living in us. Yun ang sinasabi rito. At alam mo, isang magandang uh, paglalarawan, no, illustration dito, yung apoy, ano, as a fire is put out by withdrawing fuel. Ganun yun eh, no? Uh, siyempre, di ba, pagka tayo ay nagsisiga, no, may apoy yan. At para lumakas lalo yung apoy, nilalagyan natin ng mga elements yan to keep, uh, to keep iba, yung uh, the fire burning. But dito, uh, ang uh, quenching the Spirit is likened to a, a fire being put out by withdrawing fuel. At ano ang angkop niyan sa ating buhay? Ito nga, hindi tayo nagpapasakop, uh, hindi natin binibigyang pagpapahalaga ang banal na Espiritu na nananahan sa atin. That is just one of the many ways by which a believer quench, no? Pinapatid natin yung gawain ng uh, banal na Espiritu sa ating buhay. At uh, alam mo kaibigan, uh, kasi pagka sinasabi nating uh, quenching, ano, it, dito'y opposite ito ng we need to stir up. Yan yun eh, no? We need to stir up our spirit within us. Ganito yun eh, no? Alam mo yung pakikitungo natin higit sa lahat sa banal na Espiritu. Mahalaga yan sa buhay natin sapagkat yaan ang nagtuturo sa atin upang tayo ay makaiwas sa kasalanan at higit sa lahat maging maganda ang ating uh, pakikitungo higit sa lahat sa Panginoon at sa ating kapwa. And this can only be done by submitting to the will of the Holy Spirit. We need to Comply. Ayan, yan ang sinasabi rito. No? We need to comply and be careful. Yan. Not to indulge also in earthly things. Hindi rin tayo dapat nakikiayon sa kalakaran ng sanlibutan sapagkat pagka ganyan ang ginawa mo, hindi ka pagpapalain sa larangang espiritual because binibigyan mo ng uh, pansin ang uh, kalakaran ng sanlibutan. That is one way of quenching the Spirit. Hindi makakagawa ng ganap sa iyo at uh, ang banal na Espiritu sapagkat uh, uh, ipinagwawalang bahala mo ang kanyang ginagawa para sa iyong kabutihan. At uh, we do not, we need not indulge on earthly things. Yan ang sinasabi rito ni Pablo, no? Paalala niya sa kanyang mga uh, tagapakinig sa Tesalonica o kaya yung kanyang mga sinulatan, yung ating uh, affections, no? At saka yung ating mga pagnanasa. Yan ay uh, pinuputol natin ang uh, ganitong uh, kapamaraanan. Pagka sinusunod natin to, pinuputol natin yung gawain ng banal na Espiritu sa ating buhay. Kaya ang pinakang susi rito, yung pagtalima. Madalas ko po sinasabi yan, ano? Obedience is a way. Ika nga, no? O key to blessing. Alam mo kaibigan, dito, no, sinasabi lamang ni Pablo, at ito ay angkop sa atin, we quench the Holy Spirit when we neglect yan, our relationship and fellowship. First of all, sa ating Panginoon at higit sa lahat din sa ating kapwa. Kinakailangan unang Panginoon. Eh, we quench the Spirit kung wala tayong uh, maayos na pakikitungo, o ipinagwawalang bahala natin, hindi natin binibigyang pagpapahalaga ginagawa ng Diyos sa ating buhay, maging yung ating pakikitungo sa ating kapwa. Itong First Thessalonians chapter five verse nineteen, ito nga nabanggit ko, no, it is likened to a flame. At uh, ano ba ang dulot ng apoy? No? Alam mo, kaibigan, yung apoy, pagka yan ay nagdiningas, ilagay mo yung kamay mo sa ibabaw ng apoy, makakaramdam ka ng init. At dito, ang banal na Espiritu na nananahan sa bawat buhay ng mga mananampalataya is likened to a flame. The Holy Spirit warms yan, warms the heart, enlightens our mind, and empower our spirit. Tatlo ang napakagandang ginagawa ng banal na Espiritu. Tatlo pa lang to, no? It warms the heart, it enlightens the mind, and empower our spirit. Kaibigan, tayo ay tinuturuan that, that we should not resist, we should not oppose the Holy Spirit. At higit sa lahat, hadlangan ang ginagawa niya sa ating buhay. Maging uh, maramdamin tayo, let us be sensitive to the leading of the Holy Spirit. At ito, ito yung isang napakagandang paalala na madalas kong sinasabi, ang pagpapala. Yan, kaibigan, ay uh, mararanasan natin kung tayo ay tumatalima at nagpapasakop sa banal na Espiritu. Kaibigan, sa tuwi-tuwi na sa ating buhay, Kino-communicate ng Banal na Espiritu ang kanyang layon at kanyang nais para sa atin. At yan ay para sa ating kabutihan, ang pakikitungo sa kapwa. Matututuhan natin yan sa Banal na Espiritu. Ang isang napakagandang aral dito, kaibigan, magpasakop tayo sa Banal na Espiritu. Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, September six, meron po tayong maikling talaan ng mga maituturing nating prayer request at ito ang idudulog natin sa ating Panginoon. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa Panginoon sa mga sandaling ito, sumabay ka na sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo lamang at ayon sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang kahilingan maging ang karaingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya o maging ang kanilang pamamagitan sa mga taong mahalaga sa kanilang buhay. Katulad po ni Rain Lorenzo, ganito po ang kanyang pananalangin. Namamagitan po siya ng healing and safety para po kay Arieta Danan. At nananalangin din po siya ng maayos na kalusugan para kay Mel Danan. Naway tugunin mo ang pamamagitan ni kapatid Rain Lorenzo. Si Epifanio Salvador, ang kanya pong uh, pananalangin ay maging matagumpay ang laser surgery para sa kanya pong katarak. Naway pagkaloob mo ang pananalangin eh, kapatid Epifanio Salvador. Lord, also would you provide sa kanyang mga pangangailangan sa larangan ng pananalapi. Kay kapatid Regina Carpio, namamagitan po siya ng healing para sa kanya pong uh, nanay na si Tess na nakitaan po ng lung mass. Meron pong mass sa kanyang uh, baga. Naway ipagkaloob mo ang kagalingan para po kay uh, kapatid Tess. Yan po ang pananalangin ng kanyang mahal na anak. Kay Richie, ang kanya pong pananalangin ay uh, healing from leg injury. Kay Toti, nananalangin po siya ng kagalingan sapagkat nakararanas po siya ng back and knee pain. Meron po siyang uh, sakit na nararamdaman sa kanyang tuhod at sa kanya pong likod. Kagalingan ang kanyang idinudulog. Kay kapatid Juliet, ang kanya pong pananalangin ay recovery from heart operation at maging sa kanya pong uh, coming check-up. Naway ang kanya pong pagpapatingin would be in her favor, Panginoon. Kay Mayumi, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan after cataract operation. Kay Rose naman po, nananalangin po siya ng full recovery sapagkat siya po ay nagkaroon ng stroke. Kay Oski, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from heart enlargement at mataas din po ang kanyang uh, cholesterol at nakararamdam din po siya ng sakit sa kanyang tuhod. Kagalingan sa kanya pong kalagayan. Yan po ang kanyang kahilingan. At para po kay Susan, ang kanya pong pananalangin ay recovery from bladder operation. At marami pa po, Panginoon, maging sa mga pagkakataong ito, ang iba ay nasa kanilang pribadong silid, kinakausap ka sa kanilang mga kahilingan at karaingan kung loloobin mo lang at ayon sa inyong takdang panahon. Ngunit, Panginoon, nag-aalay na kami ng pasasalamat ngayon pa lamang sapagkat alam po namin, mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Dahil dito, nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang aral ang ating natunghayan sa sulat ni Pablo. Yo, yung unang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Tesalonika at uh, ang kabuuan ng aral na ito ay paano ba ang uh, magiging asal ng isang tunay na mananampalataya. Kaibigan, kung nais nating uh, magbigay ng kaluguran sa Panginoon, ay magka, magpakita tayo ng kadalisayan at kabanalan sa ating pamumuhay. At higit sa lahat, magpasakop tayo sa banal na Espiritu. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa aral na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Tulungan mo kami, Panginoon Diyos, ng aming pong uh, natutuhan. Ito po ay aming maisapamuhay. Tulungan mo kami, Panginoong Diyos, na maging maramdamin kami, Panginoon, sa banal na Espiritu na nagbibigay sa amin, Panginoong Diyos, ng pangunawa sa lahat po ng inyong mga salita. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas araw ng linggo, ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Kay sarap ng lumapit.
Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.